Ano pangalan mo? Judith. Shoutout kay Ate Judith. Yan, dito sa Jose Panganiban.
Tagapagtanggol, naliligaw kami.
Oh, tagapagtanggol namin dito. Sino gusto mo shoutout? Boyfriend mo. Ayaw mo shoutout?
Malalaman ni Mama, malalaman ni Mama. Oh.
Ayan, So, ayan, maraming salamat, Judith.
Malalaman ni Mama. Salamat po.
Yun, magandang araw mga paps. Another day, another vlog na naman tayo. At syempre, kasama ulit natin si Ron TV. Maglo-long ride tayo ngayon.
Gang, let's go!
Pupunta kami ng Jose Panganiban ngayon mga paps, kaya samahan nyo kami.
So sa mga makakakilala sa amin dyan, advance shout out. And syempre, kung gusto nyo sumama mamaya, sasama namin kayo. And ikot nyo kami dyan sa Panganiban ha. Okay, let's go, gang, gang!
Let's go mga paps! So, dating gawin lang mga paps at nakaangkas lang ulit tayo kay Ron TV. Ayan, maraming maraming salamat kay Ron TV kasi lagi niya tayo pinapaangkas. Andito na kami ni Ron TV sa bayan ng Labo. At gusto ko lang i-shout out yung mga paps natin dito sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Ayan, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa suporta. Tumigil kami dito ni Ron TV sa I Love Mambulao. Ayan, kung nakita nyo naman sa likod ko. Sa mga riders dyan, alam nyo kung saan to. At kasi tumitigil kayo dito para magpa-picture mga paps. So, nandito tayo mga paps. Ayan, nagpicture-picture kami ni Ron TV bago kami tumuloy sa palengke ng Jose Panganiban. So, ito si Ron TV, kasama natin. So, rides na ulit, papuntang sentro ng Jose Panganiban.
Yeah. Ayan, ito ata yung barangay. Pwede po magtanong? Ate, pwede magtanong? Mag-fiesta ba dito? Kailan? Ano? Ano talaga? Ano talaga? 19? Ah, 29. Anong barangay?
Shoutout ka kung gusto mo mag-shoutout.
Shout out sa amin! Ang ganda po ng ano, gawa nyo, ang ganda. Ayan na vlog namin. Oh? Opo. Opo. Sige, punta na kami ha. Thank you, thank you.
Happy Fiesta po.
Happy Fiesta. Hanapin niyo lang yung ano, video natin dito. Sige ha. Ayan o, Purok Tres Garden.
1 hour later.
Ayan, shoutout kay ate.
Naliligaw na kami.
Ano pangalan mo? Judith. Shoutout kay Ate Judith. Yan, dito sa Jose Panganiban.
Tagapagtanggol, naliligaw kami.
Oh, tagapagtanggol namin dito. Sino gusto mo shoutout? Boyfriend mo.
<laughs>
Ayaw yung shoutout.
Malalaman ni Mama, malalaman ni Mama.
<laughs> Ayan, malalaman ni Mama.
Malalaman ni Mama.
So, ayan, maraming salamat, Judith.
Salamat po.
Picture tayo, picture tayo.
Dito po ano?
Ate Manang Palengke, ay ano na, LCC Mart. Fountain na yan, dire-diretso.
Ah, thank you. Thank you, ma'am.
Salamat, ma'am. Salamat po. After ng ilang minutong biyahe namin ni Ron TV, mga paps, ay nakarating na rin kami dito sa bayan ng Jose Panganiban, mga paps. So, yun mga paps, andito na kami ngayon ni Ron TV sa palengke ng Jose Panganiban. At yun, mag-iikot-ikot na kami dito. At ipapakita namin sa inyo yung palengke ninyo sa mga hindi nakakauwi dyan. Panoorin nyo lang to para makita nyo kung ano nang itsura ng palengke ng Jose Panganiban. Let's go mga paps.
Mga taga-Panganiban, please follow na. Let's go na.
Follow nyo na kami, BN Motovlog at Ron TV. Let's go!
Pwede magtanong? Saan po dito yung ano? Ibias? Yun po. Salamat, salamat.
So ayun mga paps, nandito kami ni Ron TV sa Ibias Store. So sarado dito.
Oo.
Pumunta kasi kami dito para bisitahin yung followers namin dito.
Kay Sus.
Si Sus yata yun? Sus ba yun? No?
Oh, kay Sus.
Sus. So sarado dito, may event yata daw sa taas. Kaya ayun.
Sorry tol, ha?
Bawi na lang tol next time na punta namin.
Sorry tol, pumunta kami. Hindi ko masabing hindi kayo pumunta. Kanina pa kami dito.
Oh, dito kami oh, Ibias yan oh.
So narinig namin tol, ano, may event daw pala kasi kayo.
Oo, may event kayo kaya sarado dito, ayun. Sarado.
So geng-geng na lang para sa'yo tol. Next time.
Bawi na lang next time. Mga paps, paalis na kami ni Ron TV, biglang dumating yung followers natin dito. Ayan, shoutout sa'yo, tol.
Sakto.
Ayan, kala namin, hindi na namin siya makikita dito. Papunta na sana kami ng park.
Yan yung hospital. Ayun, kaya balik tayo dun. Bahan mga tol. Ayan o. Our Lady of the Most Holy Rosary. Parang morga. <laughs> Ah, di ba? Kung may morga sa <laughs> ano po. Ay, kung may morga sa Daet, meron dito sa Jose Panganiban. Ayan o. Sa likod lang ng simbahan. Oh.
Dito na tol.
Shout out!
Eh, shout out po. Kailan piyesta dito? Ay, umiinom ng tubig. Kailan talaga?
Kailan piyesta dito?
Taga dito kayo? Ayos na din
Kuya, October daw.
October ano?
October 7.
Ba't pinagpapawisan kasi? Nagtatanong lang kami.
Kuya, naku kasi yung camera.
<laughs> Okay, basta October, no? Ah, salamat. Una na din kami.
Oh, shout out kayo. Baka may gusto kayong shout out.
Shout out. Ah, sige na, una na kami. Hindi nyo alam ang piyesta dito.
Bye-bye.
Ito, baka alam ng mga to. Baka ito alam. Kailan piyesta dito? October 7 pala kayo. October 33 daw.
<laughs>
Hindi, joke lang. Salamat. Una na kami ha. Bye-bye.
Bye-bye.
Hanapin nyo lang, ano, Ron TV, tas BN Motovlog. Shout out po.
Shout out kay Bossing. So yan, dito kami sa part ng Jose Panganiban mga paps.
Merienda lang. Ubusin daw yan! Magkano yan?
<laughs>
Bayan!
Shout out kay Bossing. Ano pangalan, boss?
Christian de Guzman!
Christian de Guzman. Taga dito ka, boss?
Other Road!
Salamat, Bossing. BN Motovlog. Bicolanong Negro din.
Yun! Yes, Society oh! Woo!
<laughs>
<laughs> Mga brother, pwede magtanong. Taga saan po ay, ano pong lugar yun? Calero. Calero yun? Yes, boss. Saan ang daanan?
Doon po, ikot po. Sa may parang.
Sa may parang. Malayo pa, no?
Taga saan kayo, boss?
Taga ano po ako, Daet.
Oh, taga Daet, Daet din kami.
Sa ano po ako, sa Purok Uno.
Yung shoutout sa'yo.
Lagon. Shout out.
Shoutout din kayo ng pare ko.
Shout out sa Moto J.
Uy!
Uy, Moto J, shoutout Moto J.
Moto J, shout out!
Kuya, birthday ko ngayon.
Happy birthday!
Ay, happy birthday, Kai!
Giselle, Giselle mo, Giselle!
Giselle, happy birthday! Puntahan niyo na po. Tara na.
Bicolanong Negro!
Una na kami.
Dance, bro! Hindi nanay.
Pogi mong nanay?
Hindi nanay!
<laughs>
Mga taga saan kayo? Taga dito lang kayo? Kala ko taga Daet din kayo eh.
Uy.
Pwede pang merienda!
<laughs>
Wala merienda. Ay, thank you. Bye-bye na po.
Pang merienda muna!
<laughs> Ay, thank you. Happy birthday ulit.
Salamat, salamat, salamat all. So yun mga paps, hanggang dito lang muna yung vlog namin dito sa Jose Panganiban, Palengke, Meron TV. At abangan nyo yung part 2 namin sa Larap Jose Panganiban. Pupunta kami doon ngayon. At maraming maraming salamat sa panonood mga paps. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and share mga paps. At sa mga hindi pa nakapollow, follow nyo na kami mga paps.
Pakita mo yung daan papuntang Larap.
<laughs> Ayan, dito yung daan namin papuntang Larap. So abangan nyo, part 2, Jose Panganiban, Larap.
Let's go!